Okay, good morning, mga guys. Maraming salamat, mga ka-guys, sa pagbili nyo ng aking pandesal sa aking umagang ito, mga ka-guys. Mayroon akong nakita, mga guys. Alam niyo naman, dito sa Pilipinas, nakita naman ito lahat kasi nakatrending na ito mga balita na ito, mga guys. Nakita niyo naman, mga guys. Ano ito, mga guys? Nakita ko, mga guys, wala nang nagawa ang Pilipinas dahil sinasabi nila maraming gamit ang mga China. Ito, imbes na tayo ang magbantay sa kanila, kabaliktaran, mga guys. Ang binabantayan din pala ang sundalo ng Pilipinas. Iyon ang pinakamasaklap, mga guys. Sarili nating ano, bansa, ginigisa tayo ng ibang bansa. Oh, yan ang pinakamasaklap, mga guys. Nang nakikita ko, mga guys, paano na ang mga ang ito, presidente natin, ano na ba ang ginagawa nito, mga guys? Pangulong Marcos, sana naman po, ma-aksyon na ito po, kaganapang paghaharas ng ibang bansang ito. Oh, kung ano na ang gagawin dito dahil ang ating Pilipinas po ay napakasaklap na, na binubuli na ng ibang bansa, walang nagawa. Dahil dito sa mga gagong ibang bansang itong China ang ito na pinag-aangkin naman talaga na hindi naman talaga sa kanila, inaangkin lang nila. Sa bandang huli yan, dito na, makarating na dito sa ano, Manila. Kung ano na ang aangkinin naman dito. Ano na maispatan nila dito sa Manila. Dyan sa dagat ng ating Manila, Manila Bay. Yan. Baka makarating na yan dyan. Paano na? Oh, wala na tayong magagawa. Kahit ilang batalyong pang sundalo ang kunin, wala nang nagawa dahil na nabubuli na tayo, minasaktan na, tiniteargas pa. Iyan, pinagsaksak pa ang ating sasakyan ng dagat. Wala nang nagawa. Pinag-screen na lahat. Hindi na nakapalag ang ating Pilipinas. Hanggang taboy-taboy na lang tayo ng tubig, saboy-saboy. Hanggang gano'n na lang. Oh, kahit binuli na binuli tayo, naghahamon na silang ano, laban, gera, wala na talagang magawa dahil wala naman talagang panalo ang Pilipinas. Iyan ang masasabi ko sa inyo. Paano pa yan? Kaya dapat ito naman ang nakaupo sa gobyernong ito na si Pangulong Marcos, dapat aksyonan niya. Yan ang dapat gawin na siya ang namamahala dito sa Pilipinas. So, Iyon ang sinasabi ko eh. Nang sinasabi nga doon sa pagdating sa bigas na sinasabi niya, bababa, ano, ngayon lumala, marami nang nagugutom nang dahil dito sa mga pangako na ito ni Pangulong Marcos na hindi ka magagalit sa aking mga sinasabi mo na bagas, na bigas, bigas na yan ang bababa na. O, ano, nagawa mo ba? Wala man nagawa. Walang nagawa. Hanggang na lang tayo sa salita. O, at saka ito na naman, may panibago na naman, pagbaba na naman ni Marcos, walang nagawa. Ngayon pagbababa na naman ito, yun na naman yan. Kahit sinong magtayo na presidente dito, sabihin ko sa inyo, wala nang magagawa, hindi na mababawi ang ating China na pinag-aagawan sa Philippine Sea. Oh. Kaya lahat ng mga ano dyan, mga pulo-pulo dito sa Pilipinas, bantayan nyo na rin, mga sundalo. Oh, kasi iyan naman ang tinitiktikan ng mga ibang bansa para mas ano naman kung ano naman ang gagawin nila dyan dito sa maraming mga pulo-pulo sa ating Pilipinas. Kaya ganun na lang ang gawin natin. Oh, dapat ang mamahala dito ang mag-aksyon na lahat ng mga sundalo niya, sundalo natin, eh, dala na doon sa ating teritoryo na tayo baga ay ginigisa ng ibang bansa. Sariling bansa, tayo ang binabantayan. Imbis tayo ang magbantay, hindi. Wala. Ganun yun, mga ka-Pilipinas. Ang ating ano, mga sundalo na dapat madagdagan pa ang ating bantay na isa na naman bubulihin pagdating doon na wala nang magawa. Kaya wala naman talaga tayong laban dahil ang lahat ng mga gagamitan natin galing sa ibang bansa. Wala naman tayong sariling gamit dito, doon pa rin. Kaya ganun ang mangyayari dito sa Pilipinas. Puro na lang angkin-angkin kahit di naman talaga sa kanila. Yan mga guys.
Dito sa CR, dadako kami yung tae.
Ay mga guys, kahit ano pang gawin natin, kahit sino pang umupo, ganun ang sitwasyon. Bubulihin ang bubulihin ang sundalo ng Pilipinas. Ayan ang masasabi ko mga guys. Wala nang magagawa mga guys ang ating gobyerno. Kahit sana ano, magtawag na siyang ano, ibang bansa na kasapi natin para maaksyon na ang lahat ng panghaharas ng ibang bansang ito na China itong mga gago.
Iyan ang masasabi ko. Wala nang magawa kahit sinong umupong gobyerno. Oh, bumoto na lang tayo ng bumoto, ganyan. Sasabihin yung magagawa nila, wala nilang magawa. Dahil na ang kilala, nasakop na. Nasakop na ng ibang bansa, mga ka-guys. Ang ating Pilipinas, ginisa na tayo sa sarili nating bansa. Kaya masasabi ko, mga ka-guys, subscribe na lang po ang YouTube channel Mahirap na Vlogger. Paki-share na rin po ang aking mga sinasabi. Totoo yan, oh. Totoo lahat ng mga sinasabi ko. Wala nang magawa ang ating presidente. Talagang nasakop na. Thank you, God bless. Sana huwag kayong magalit sa akin. Totoo ang sinasabi ko.